Mister Right ka ba? Kahit na malayo.
Spotted sina Chinita Princess Kim Chiu at Paulo Avelino na sabay na inaasikaso ang kanilang visa para sa kanilang paparating na out of the country show. Makikita nga na nagbeso sina Kim at Paulo. Kilig na kilig naman ang Kimpau fans sa pagsasama ng dalawa. Anila ay napaka-genuine talaga ng relasyon na meron sina Kim at Paulo. Excited naman na fans ng dalawa sa abroad sa ihahatid na kilig sa kanila ni na Kim at Paulo. Sa kabilang banda nag-perform naman si Paulo Avelino kagabi sa Nueva Ecija. Dito nga ay todo banggit si Paulo sa shows nila ni Kim Chiu. Narito at panoorin antin.
I love you. I'm drunk, I love you. <laughs> Lasing ka. Joke lang. Sino dito ang nanonood ng Linlang? Napakarami. Sino ang nanonood ng What's Wrong with Secretary Kim? Napakara... Ano, ano na nga ulit yung pangalan ng partner ko dun? Aba, syempre alam niyo, okay, si Kim Chiu. Ah, ngayong weekend, ay, sa May twenty-four yata. Sa May twenty-four, palabas na rin po kami sa, lo- ay, sa lahat, sa T V five at sa Kapamilya Network sa A to Z. Sana po mapanood ninyo every Saturday and Sunday. Ah, yan po, mapapanood na po kami sa Free T V. At itong next song, alam ko pong kabisado ninyo. Kabisado niyo yata.